Mas tataas pa ang temperatura sa mga susunod na araw ayon sa babala ng PAGASA. Mahirap nga lang umiwas sa init, lalo kung limitado ang gagalawan. Yan ang sitwasyon ng mga inmate na binubuo ang kanilang sintensya o binubuno ang kanilang sintensya sa kulungan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Matik ang lagkit ngayong sobrang init. E paano pa kaya mga kapatid nating persons deprived of liberty na sa kulungan dikit-dikit?
Mainit po, no? Mainit. Sige, hubarin nyo lang. Mainit eh. <laughs>
Walang suot pang itaas ang inabutan kong ilang persons deprived of liberty na nasa loob ng kanilang selda sa Manila City Jail Male Dormitory. Sobrang init daw kasi at ito ang paraan para maginhawaan. Yun nga lang, nagdamit din sila agad nang makita ang jail officer dahil bawal ito sa labas nito.
Bakit ka nagpapagupit? Nainitan ka na?
Kwento ng PDL na barbero, hindi raw bababa sa 7 ang nagpapagupit araw-araw dahil sa sobrang init. Ang ilan, maswerteng napunta sa magandang dormitoryo, kagaya nito na may groto at space para tambayan. Ang init, hindi gaano ramdam dito dahil presko. Pero ang karamihan, pinipili na lang tumambay sa loob dahil mas mainit pa raw sa labas. Sa pagligo naman, kung dati, 2 beses lang, ngayon, 5 hanggang 6 na raw. Sa liit ng mga dormitoryo, hindi maiiwasang magkadikit-dikit na ang mga PDLs. Kaya para mapanatiling healthy at ligtas ang lahat, regular ang kanilang check-up sa infirmary.
Pag nagkakasakit po, sinalo po kagad po namin sa infirmary. Nadala po namin para masolusyonan po yung problema nila sa pag-ano nila, kalusugan.
Sa data ng Manila City Jail Medical Infirmary, wala pang naitatalang PDL na nagkaroon ng anumang sakit na nauuso ngayong tag-init. Dahil daw yan sa maigting nilang pagmamasid gaya ng kwartong ito na designated para sa mga PDLs na suspected TB positive. Hanggat walang resulta ang kanilang tests, hindi raw maaaring lumabas ang mga nandito.
Nakaalalay po ang buong BJMP, ang Manila City Jail sa ating mga PDL sa pagpapanatili po ng kalinisan dito sa loob ng Manila City Jail at sa pagbibigay po ng supply ng tubig sa kanila.
Sa mga nais naman mag-donate ng hygiene kits para sa PDLs, dumiretso lang daw dito sa Manila City Jail. Ngayong tag-init, uso talaga ang iba't ibang sakit. Kaya para maiwasan ang mga ito, siguruhin ang pag-iingat nasaan man tayo. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.